Kain-kain, mga kaulam. Good afternoon, good evening, good morning. Hindi ko alam kung anong aking ibabati sa inyo sa sobrang gutom ko, mga kaulam. Nagtrabaho from 7 to 4. So, happy Teacher's Day nga pala sa lahat, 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 lahat ng guro out there. Talagang sobrang hirap na itong buksan ang ating paboritong green olive. Ayan. Kuhanin muna natin ang ating green olive. Dahil ito yung ating paborito. Tapos tayo, mga kaulam, ay may ginisang labanos, ginisa sa kamatis, bawang sibuyas. Tapos syempre tayo may sinaing na tulingan na walang kaubos-ubos at walang kasawa-sawa. Anong gagawin natin eh? Tayo taga Batangas. O, tayo na kumain. Tama naman ang daldal at marami na naman tayong basher sa kada daldal. Yung mga basher na yan, eh talagang kung kayo naparni at kayo nakain, kayo nabubusog kaysa kayo nang babash pa. Kain na. Bismillah. Super sarap talaga ng ginisang labanos. Upload natin mamaya kung paano natin niluto. Tapos ang sinaing na tulingan at olive ay katamang-katama. Sarap. Super. Sarap.
Smells good.
Super duper magkakapartner. Pag Wednesday talaga, late na ako nakain. Alas 6 na eh, alas 6 na. Late na late na ito sa akin. Dapat ay stress. Kanina ko pa bahin ng bahin. Sa school pa lang. Nakailang bahin na naman ako. Meron siguro akong allergy na hindi ko matukoy kung alin. The best.
Hinalf cook ko lang, ang half cook lang ang ano, labanos. Ay siya, babos na, babos, babos.